Ay, naku guys, magandang tanghali. Ito naman ang aking pananghalian guys, tinapay. Ito, papalamang ko lang, tapos kape. Yan lang oh. Hmm. Yan oh. Walang trabaho, eh, tambay eh. Kaya, tiis lang tayo ng itong kakainin. Huwag na tayong mangarap ng masasarap pagkain. Kung ano ang mayroon, tiisin na natin. Ito, tinapay lang. Tapos kape, palaman. Yan. Sud na sa akin yan. Pananghalian. Ang importante ngayon, karaos lang, maghapon sa buong isang araw. Kaya, anong ano ngayon? Wala na yan. Kasi wala tayong trabaho, tinapay na lang. Kainin ko. Para katipid. Diba? Malamang bilihin eh. Tinapay, okay na ito. Ay nako. May tinapay nga. Ito, mahal na din ito guys. Kaya magkano ito ngayon? Hindi ko lang nawala na yung ano. Ay ano ah. Tama ah. Hirap. Hirap. Buhay ngayon. Kaya, ito na pagkain ko. <clears throat> Tinapay na lang. Ay nako. Tinapay na lang. Kain. Hmm.